Sasayaw daw tayo.
Sana sabay-sabay tayo doon, no? Pag na.
Uy, siya magtuturo, si Aling Tessie magtuturo.
Ang galing Ay, mga Kags Je!
Kailangan si Aling...
Kags Jo!
Mga Kags Je, dami ko ah.
Hindi! Dalawa kayo, Kags Je, Kags Jo, di ba? Ay, nabalitaan namin may interbarangay dance contest daw. Nasasalihan ng barangay natin.
Oo nga.
Hindi ah. Ang bilis sa balita, na hindi nahuhuli ah.
Siyempre, Kags! Sasali kami dyan sa dance contest yan. Tsaka syempre, papakita namin mga moves namin.
Sayaw?
Yes!
Marunong ba kayo sumayaw? Balita ko, unang sayaw nito yung na-discover nila Apo eh. Pero, teka lang, hindi ako naniniwala kasi. Kailangan dyan, patunayan
nyo!
Ah, ganun ah. Patunayan pala ah. Sandali.
Let's go, girls. Oh, formation. Okay.
And a one, and a two, and a 1, 2, 3.
Teka lang, teka lang. Pambihira naman. Kasing luma ninyo yung sayaw ninyo. Halata sumasayaw kayo, wala pang kuryente nun eh. Oh, wala pa mas modern.
Ah, modern ba? Eh, kaya rin namin gawin yan.
Oh, Kandila eh.
Sandali, sandali ah.
Halatang wala pa nung kuryente, di pa na-invento kasi nun eh.
eh. Gasera pa lang nun eh.
Okay, girls, let's do this. And a 1, and a 2, and a 1, 2, 3. Music, please.
Paano naging modern yan?
Eto nga, sabi nyo, modern, hindi na siya kandila. Flashlight na. Oh, di ba modern?
Oh, sige. Pag-iisipan namin kung isasali namin kayo. Pero dito muna kami ha. Dito muna sa mga players natin. Iisipan natin kung makakasali pa sila sa susunod na round. Kasi dito magkakatanggalan na naman.
Okay!
Let's go!
Let's go!
Diretso na tayo sa susunod na barangay game. Fight, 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 fight na! Ang mga manlalaro dito sa susunod na game, ang Egg Paypay. At para sa tips, Queen at KK. I-play nyo na yan.
Ready to serve and eat na ang Egg Paypay! In this barang game, kailangan lang paypayan ang itlog para ma-roll ito papuntang sa kabilang dulo. Reminder, kailangan makalampas ang itlog sa marker. This is going to be exciting! Let's roll!
Kapag narinig nyo na ang 5, parang game na!
1, 2, 3, 4, 5!
Yan, bye-bye. Okay. Yun, tuloy-tuloy lang. Ayun. Yun. Bilis.
Pasok ka na!
Yay!
Pasok ka na!
Art.
Oh, dalawa na lang. Habol pa, oh. Oh.
Ayun!
Habol pa.
Go, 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 go,
Habol pa.
Kaya gumilit!
Ay, ay, ay.
Pasok ka na!
Pasok ka na! Okay.
Ang mga papasok sa next round ay sina Art, Boy, Karapatan at Irene.
Yun. Ali!
Kags Ba't parang pawis na pawis ka?
Ali! Ah, oh. Hindi. Alam mo na, nag-oiling na ako bigla eh. Baka gusto mo dito.
Hindi, hindi, hindi.
Hindi, Hindi, baka gusto mo.
Wala, na-curious lang kami. Hindi, wala wala.
Grabe. Hindi, hi Ali. <laughs> May ka ba? <laughs> Hi Ali. Mawalang galang na po, no? Ano po bang nangyari?
Namumupo. Si Kim. Ba't bakit tumatawag?
Hindi, nagtatrabaho kami. Kaya naman, no?
Sige, sige,
Ano nangyari, Ali?
Hindi ko na, dapat pala sa umpisa pala malakas na.
Oo, ganun. At least may mga natututunan po tayo. Yun, maraming, maraming salamat po sa pagsali. Marami naman po kayo napasaya mga cameramen at crew. Opo.
Sige po, God bless po.
God bless po. Punta po kayo doon.
God
Yes, Ali! Dito muna tayo. At dahil ang dami nagmamahal sa'yo dito sa Barangay Singko Panalo, ito yung paayuda namin sa'yo ng 1, 2, 3,000 pesos! Yes! Salamat! Sending it back to you, mga Kags!
Sino?
Parang nakahinga ka.
Ha?
Parang nakahinga ka ng matiwasay.
Hindi, syempre, next round na tayo.
Okay,
Kaya nga, ang tanong, sino sa tatlong natitira ang magtutuloy-tuloy ang winning streak? Abangan niya sa pagbabalik lang ng Barangay Singko
Panalo!